Sa video na ito, bibigyan ko kayo ng mas detalyadong buod ng librong Daring Greatly ni Brene Brown. Lahat tayo ay takot sa pagtanggi at sa ilang pagkakataon, nagdududa sa ating sariling halaga. Bilang mga tao, mayroong tayong pangunahing pangangailangan para sa koneksyon, pag-ibig at pakikipagkaisa. Sa kasamaang palad, madalas tayong nagtago ng ating mga kahinaan na nagiging dahilan upang mag-isa tayo sa ating pamilya, komunidad at mga lugar ng trabaho. Si Brene Brown ay isang eksperto sa pag-aaral ng kahinaan at empatiya. Sa kanyang librong ito, tinalakay niya kung paano ang pagtanggap at pagyakap sa ating kahinaan ay makakabago sa ating buhay, pag-ibig, pamumuno at pakikisalamuha sa iba. Sinasabi niya na ang tunay na koneksyon ay nangyayari lamang kapag tayo ay handang ipakita ang ating mga tunay na sarili. Sa huli, sino ba ang ayaw ng masayang buhay at mga makabuluhang koneksyon? Una, pag-unawa sa pagiging mahina. Tayo ay likas na nangangailangan ng pakikipag-ugnayan at koneksyon sa ibang tao. Ang pagnanais na ito ay nagmula sa ating instinct para sa kaligtasan. Mas mataas ang tsansa nating mabuhay kapag tayo ay bahagi ng isang grupo. Sa modernong mundo, maraming tao ang nagkakaroon ng damdamin ng kakulangan o hindi pagkasapat. Tayo ay madalas na nagkukumpara sa ating sarili sa ibang tao at nag-aalala na hindi tayo sapat, kaya tayo ay nagiging takot na hindi mahalin o tanggapin. Mahalaga na malaman na ang pagiging mahina ay hindi isang bagay na dapat ikahiya. Ito ay isang normal na bahagi ng ating buhay. Ang pagiging tapat at handang aminin ang ating kahinaan ay isang tanda ng tunay na lakas. Madali lamang umiwas sa mga sitwasyon na nagpaparamdam sa atin na mahina, ngunit ang pagharap dito ay nagbubukas ng maraming oportunidad. Pangalawa, ang pagiging mahina ay hindi kakulangan. Kapag mahal mo ang isang tao, tunay mong nararamdaman ang kahulugan ng pagiging mahina. Ang pagbubukas ng iyong puso sa isang tao ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan at maaari silang makasakit sa iyo. Gayunpaman, ang pagpayag na maging mahina ay nagbibigay daan sa iyo upang maranasan ang pinakadakilang emosyon ng lahat, pag-ibig. Sa kabila ng karaniwang pananaw na ang pagiging mahina ay isang kahinaan, ito rin ang pinagmulan ng maraming positibong emosyon. Kapag nag-risk ka na ipakita ang iyong sarili, mas nakabubuo ka ng mas malalim na koneksyon sa iba na maaaring magdulot ng mas masayang karanasan sa iyong buhay. Pangatlo, paano nakakaapekto ang kahihiyan sa iyong buhay? Sa lipunan natin, may malawak na pressure na dapat tayong maging mahusay sa lahat ng bagay.
Madalas, ipinapakita natin lamang ang mga magaganda sa social media na nagiging dahilan para mas mapahirapan ang ating sarili sa paghahambing. Ang pagkakaroon ng pakiramdam ng kahihiyan ay nagiging hadlang upang tayo ay kumilos at makipag-ugnayan. Kadalasan, naghihintay tayo na ang iba ang magpakita ng kahinaan bago tayo magpakita ng ating sarili. Subalit, dapat tayong maging handang ipakita ang ating sarili at ipagsapalaran ang mga pagkakamali. Ang mga pinakamagandang bagay sa buhay ay nagmumula sa mga risk na ating kinukuha. Pang-apat, pagbuo ng kakayahan sa kahihiyan. Ang pagkakamali ay bahagi ng buhay. Ang takot na magkamali ay nakakapigil sa atin na subukan ang mga bagong bagay. Ang mga pagkakamali ay hindi katapusan. Sa halip, ito ay mga pagkakataon upang matuto at lumago. Halimbawa, kapag may nagkamali sa isang presentasyon, huwag mawala ng pag-asa. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob na subukan muli ay mas mahalaga kaysa sa takot na mabigo. Kung may nararamdaman kang kahihiyan, subukan mong sabihin ito ng malakas. Makakatulong ito upang mawala ang kapangyarihan ng kahihiyan sa iyo. Madalas, mas malala ang pakiramdam natin sa kahihiyan kaysa sa aktwal na pangyayari. Kapag nailabas mo ito, mas madali mong mahaharap ang iyong takot. Panglima, pagtanggap sa sariling halaga. Huwag hayaang ang iyong halaga ay nakadepende sa opinyon ng ibang tao. Dapat mong malaman na ikaw ay sapat na, kahit ano paman ang mangyari. Ang mga pagkakamali ay hindi nangangahulugang hindi ka magaling. Dapat mong ipaalala sa iyong sarili na ang iyong halaga ay nagmumula sa loob, hindi sa mga papuri o puna ng ibang tao. Pang-anim, paglikha ng kapaligiran na suportado ang pagiging mahina. Madalas ang mga paaralan at trabaho ay may mataas na pamantayan na nagdudulot ng pressure sa lahat. Dapat tayong lumikha ng mga kapaligiran kung saan ang lahat ay malayang maipahayag ang kanilang mga ideya. Huwag gawing katawa-tawa ang mga pagsisikap ng iba. Sa halip, purihin sila sa kanilang tapang na ibahagi ang kanilang mga pananaw. Sa ganitong paraan, nagiging suporta tayo sa isa't isa. Ang mga magagandang bagay ay nangyayari kapag tayo ay handang maging mahina at makatanggap ng tulong mula sa iba. Ang librong ito ay nagpapakita na ang pagiging mahina ay mahalaga hindi lamang sa mga negatibong emosyon tulad ng takot at kahihiyan, kundi pati na rin sa mga positibong emosyon tulad ng pag-ibig at saya. Dapat tayong maging mas bukas sa pagyakap sa ating kahinaan. Ang pagtanggap sa ating sarili ay nangangailangan ng tapang. Sa katapusan, ang pagtanggap sa ating mga kahinaan ay hindi lamang makikinabang sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating komunidad.
Ang pagbubukas ng ating sarili at pagpapakita ng ating tunay na pagkatao ay nakakapagbigay ng lakas at inspirasyon sa iba upang gawin din nila ang pareho. Sa bawat hakbang ng pagiging tapat at mahina, nagiging mas maligaya tayo at mas puno ng layunin dahil sa koneksyon at pagmamahal na nagmumula sa ating pagyakap sa ating kahinaan. Sa huli, ang pagiging bukas sa ating kahinaan ay isang mahalagang susi upang makamit ang mas malalim na kaligayahan at kasiyahan sa ating buhay. Hindi lamang tayo nagiging mas matatag, kundi ang ating mga relasyon ay nagiging mas matibay. Ang mga koneksyon na nabubuo mula sa pagyakap sa vulnerability ay may kakayahang magdulot ng mas tunay at mas masaganang buhay para sa ating lahat. Kapag natutunan natin ang pagiging maligaya at komportable sa ating kahinaan, napagtanto natin na hindi natin kailangang magtakip ng ating mga flaws para magtagumpay. Sa halip, ang pagyakap sa ating imperfections ay nagiging daan para mas maranasan natin ang tunay na halaga ng buhay, ang pagiging totoo at buo sa ating sarili at sa ating mga relasyon. Ang akdang Daring Greatly ni Brene Brown ay nagtuturo na ang pagyakap sa ating kahinaan ay isang tanda ng lakas at hindi tayo dapat matakot na magpakita ng ating imperfection. Ang pagiging tapat sa ating sarili ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon, kaligayahan, at pagtanggap sa ating sarili. Hindi natin dapat iwasan ang ating kahinaan, kundi gamitin ito bilang oportunidad upang matuto at magpatuloy na nagiging susi sa mas magagandang relasyon at tagumpay sa buhay. Ang pagtanggap sa ating kahinaan ay nagbibigay daan sa atin upang lumikha ng isang mas maligaya at positibong kapaligiran sa ating komunidad, trabaho, at mga personal na ugnayan. Sa hinaharap, ang mga aral na ito ay magsisilbing gabay sa atin upang maging mas bukas, mas matatag, at mas handa sa mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa ating kahinaan, natututo tayong magtiwala sa ating sarili at sa iba na nagiging susi sa mas masaganang buhay. Sa huli, mas nagiging buo tayo bilang tao at mas nakakaranas ng tunay na kagalakan at pagmamahal. Ang pagiging totoo sa ating sarili at sa ating kahinaan ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas maligaya at matagumpay na buhay. Kapag natutunan nating tanggapin ang ating imperfection, nagiging mas buo tayo bilang tao at mas handa tayong magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Ang pagyakap sa ating kahinaan ay hindi nangangahulugang kahinaan, kundi isang patunay ng lakas at tapang na magbukas sa ating sarili at magtangkang maging mas mabuting tao. Sa pagtanggap ng ating mga flaws, mas nagiging bukas tayo sa mga oportunidad at koneksyon sa iba, na nagdudulot ng mas malalim na kaligayahan at pagmamahal. Kaya't patuloy tayong magpatuloy sa pagyakap sa ating kahinaan, sapagkat ito ang magdadala sa atin ng tunay na tagumpay, hindi lamang sa ating mga sarili, kundi pati na rin sa ating mga relasyon at komunidad.